Yun, dito tayo sa Cherry Antipolo mga tropa. Oh. Anta, naka sixty percent dito muna tayo sa Sports, Sports Central. Ayan, update natin yung ano dito. Sports Central, ayun oh. Kita niyo mga tropa, nandun yung mga nagsusumba. Tapos dito tayo sa Sports Central, nakasel. Tingnan natin sa loob. Tara, let's go. Yun mga tropa, unahin muna natin seven point five. Ayan oh, tingnan nyo naman. Wow, eighty percent off. Tingnan natin mga sapatos dito. Ayan oh, Under Armour, ang una natin nakita sa seven point five. Ayan ang presyo, three four, fifteen point five zero mga tropa, Under Armour. So tingnan natin yung isa pa tong Under Armour na triple white oh. Wow, ang ganda nito mga tropa oh. Kaso medyo mahal pa. Ayan oh. Wow, seven thousand thirty-six. Wow, grabing mahal ang Under Armour dito. So tingnan natin yung mga Reebok dito. Ito, murang, ito, ganda ng Under Armour na to. Magkano? Ito mura oh, three one eighty na lang mga tropa. Under Armour, ito Reebok oh. two thousand thirty-seven Reebok. Ayan, tingnan natin to. Ang daming Under Armour dito, naka eighty percent mga tropa oh. Patingnan natin to. Yun, magkano presyo? two thousand thirty-five. Wow. Ayan oh, dami pa dito mga Adidas, Reebok. Ito Under Armour oh. Magkano presyo? Hindi natin makita yung presyo niyo no. Ayan oh, two nine eighteen. Lang nga tropa, naka eighty percent na to. Ayan, dami pang pipilan dito oh. Reebok, Under Armour, Adidas, magkano presyo nun? Hindi natin makita yung presyo no. Ayan oh. Ito, Adidas, tingnan natin to. Kung magkano. Yun, magkano? four thousand. Adidas na Ultra Boost ito pa, Adidas oh. You know, dati siyang seven five ngayon. Mag Ayan, dito naman tayo sa size seven, naka seventy percent off mga tropa. Tingnan natin mga sapatos to kung magkano size seven. Ayan oh, magkano yung nalang to tropa, one seven ninety point five zero. Reebok. Ito Under Armour na kulay pink oh, two seven ninety-eight point zero mga tropa. Ito, tingnan natin to. Wow, magkano lang to? one one eighty lang mga tropa to. Yung mga mahilig din sa original, may mga budget yan oh. Bawasan yung thirty months yung mga tropa. Ito magkano to? Ito one one eighty na lang mga tropa to. Sports Central, Cherry Antipolo. Ito, Air Max mga tropa. O, tingnan natin to kung magkano. Yun, two three ninety-seven point five zero lang mga tropa. O, Air Max oh. Pampurma, pang basketball.
Yan, dami ito. Ang ganda ng Nike mga tropa, oh, pang forma, oh. Yun, oh, magkano lang to? one four, one four seventy-eight. Ayan mga tropa, mga sapatos dito sa Sports Central. Mura na, original pa, oh. eighty percent. Ayan, oh, one seven ninety-seven point five zero. Sports Central, Reebok, Reebok. Ayan, baka gusto yung mga ano dito, mga original sapatos, oh. Oh, magkano na ito mga tropang Puma dito. Ano, tingnan natin yun. one one eighty na lang mga tropa. seventy percent off, size eight. Ito Adidas, oh. Tingnan natin to. Kung magkano. Yun, one seven lang mga tropa, oh. Wow. one seven, meron ka ng Adidas, seventy percent off, size seven. Tingnan natin mga sapatos dito. Ito, ano to? Yun, Nike Air Max, oh. Wow. Tingnan natin yung magkano. Yun, two seven forty-seven point five zero mga tropa. Hanap pa tayo mga, ito, Converse, oh. Pang babae. Tingnan natin yung presyo kung magkano. Yun, three six seventy-two point zero mga tropa. Ito pa, oh, Converse na pang babae, oh. Oh, ito pinakamura mga tropa, nine hundred fifty-eight. Meron ng Converse. Ito pa, tingnan natin to. Yun, three nine three nine na mga tropa to, Converse, oh. Medyo mahal na mga tropa tong Converse na to. three nine ninety-two. Converse na to. Pangporma. Yan, tingnan natin mga sapatos ito. Tingnan natin yung Under Armour na to. Daming Under Armour dito, oh. Yan, magkano lang katropa? nine, nine, one nine ninety-seven, Under Armour, size seven. seventy percent off. Ito pa. Under Armour pa rin, oh. two two forty-seven, oh. Wow. Yun mga tropa, oh, size ten up to seventy percent off. Ayan mga sapatos dito sa Sports Central Antipolo mga tropa. Papaos na si BimboyVlog. Eh, ito, magkano ang presyo nito? two two ninety-seven point five zero. Reebok mga tropa, oh. Ganda ng colorway. Ito pa, tingnan natin Adidas na to. Ano? two nine twenty. Ayan mga tropa, naka seventy percent to. Size ten. Ito Reebok, oh. Tingnan natin presyo ng Reebok na to. Yun, one four thirty-eight. Ayan mga tropa. Reebok. Ayan oh, size ten. No, one two ninety-seven point five zero mga tropa. Reebok na triple white, oh. Ang ganda ng colorway nito ng Adidas ito. Kaso medyo size ten mga tropa ito. one three fifty lang, oh. Meron pa ng Adidas. Ito pa. Ano tong Adidas ito? Yun, Under Armour, oh. Stephen Curry. Magkano lang mga tropa to? two one ninety-nine. Wow. Size ten. Dito na tayo sa size ten mga tropa. Ito, tingnan natin yung Under Armour pa rin, oh. Daming Under Armour dito. three six seventy-eight. Stephen Curry, pang basketball, pang running shoes. Ito, tingnan natin itong Reebok na to.
Yun, two one fifty-seven. Ang ganda ng Reebok na to mga tropa, oh. Pang forma, oh. Yung Reebok pa rin, oh. Ito, magkano presyo nito? one four thirty-eight Reebok. Ayan mga tropa, Reebok. Ito pa, oh. Ito, may Reebok dito na ano, two one eighty-five mga tropa, oh. Reebok pa rin, oh. So, tingnan natin ito. Ang ganda ng Reebok na to. Ito, mo, pinakamura ka sa tropa, oh, one thousand na lang, oh. nine hundred ninety-nine. Piso na lang para mag one thousand. Ito pa, oh. Ang ganda ng color green itong Reebok na to. Ito, one seven ninety-seven. Reebok, size ten mga tropa to. Ayan, oh, size ten. Dito na tayo sa size ten. Naghanap ng size ten dyan, oh. Ayan, Reebok. Magkano ang presyo? Ayan, oh. one seven eighty-one. Wow. Ito pa. Magkano ang presyo? Yun, one, one nine seventeen. Reebok mga tropa. Pangporma. Pangharabas. Ito, ang ganda nitong, ano to, Adidas, oh. So, three, three thousand one hundred sixty. Ayan mga tropa, mga sapatos dito sa Sports Central. Mura na, nakasil pa. Wow, dami pang sulit, dami pang pipilian mga tropa. Under Armour, Adidas, Reebok, Converse ito, Under Armour. So, tingnan natin ang Under Armour na to. Yun, two two forty-seven fifty mga tropa. Meron ka ng Under Armour. Ito po, two nine ninety-seven, Reebok. Ito, Converse, oh. Tingnan natin Converse ito kung magkano. Yun, mura na mga tropa, oh. one thousand ninety ito. Meron ng Converse size ten. Ito pa, Reebok, one four, one one. Ito, pang forma nyo mga tropa ito. Under Armour, oh. Pang running shoes. Tingnan natin presyo. Yun, two nine eighteen mga tropa. Size ten. Saka, naka, ano siya, naka seventy percent ito. one five ninety-seven lang nga ito. Reebok, oh. Oh, saan ka pa mga tropa? Meron ka ng original. Naka seventy percent off, size ten. Ito, Reebok pa rin, oh. Daming Reebok dito ito. Pinaka mura, one three. Ito pa, one five ninety-seven. Yun, dito naman tayo sa size ten point five. Naka sixty percent off. Kanina size ten, naka seventy percent off. Dito naman tayo sa ten point five. Kaso lang naka sixty percent off lang ng mga tropa. Ito, tingnan natin mga ano ito. Air Zoom. Ayan, oh. Magkano ang presyo? three six ninety-seven point fifty. Ito, Reebok size ten point five. Tingnan natin mga presyo dito. one seven ninety-seven, oh. Ito pa, oh. Reebok pa rin, oh. Kung makita yung presyo nino, no. Hanap pa tayo mga ito. Stephen Curry mga tropa, pang basketball, oh. ten point five, sixty percent off. Ayan, magkano presyo?
Hindi ko makita ang presyo nito ah. Ang silaw yun, four thousand five hundred ninety-seven. Ito pa. Yun, three one sixteen mga tropa. Ito, Reebok na to. Reebok pala. Reebok o Reebok? Ayan mga tropa. two one ninety-seven to. Adidas na pang running shoes oh. Magkano ang presyo? Yun, four five. Mahal mga tropa to. sixty percent off. Size ten point five. Ito pa. Tingnan natin to. Yun, one four seventy. Daming Reebok, di, Reebok dito mga tropa. Oh. Mura ang Reebok dito. Oh. Depende sa klase ng sapatos. Kanina ten point ten, uh, fifty, uh, seventy percent off. Ngayon dito ten point five, naka sixty percent off. So Reebok pa rin oh. Reebok o Puma. Magkano to? Magkano presyo? Yun, two three twenty mga tropa, ten point five ang size, naka sixty percent off to. Under Armour oh. Magkano lang to? Yun, pinakamura mga tropa, one seven eighty no. Under Armour oh. ten point five ang size nito. Ano pa tayo na magustuhan nyo to? Yung Under Armour mga tropa, Stephen Curry oh. Magkano presyo? four three forty-seven. Ayan oh. Depende sa klase mga tropa ng sapatos dito. So, two one. Reebok one two ninety-seven oh. Size ten point five. Naka sixty percent off ng mga tropa to. So Adidas oh, tingnan natin presyo. Yun, mahal pa tong Adidas ito, three eight. Murang mga Reebok dito, one seven fifty, ten point five ang size nito. Ano? Ito pa, tingnan natin Reebok na to. Yun, two seven seventy-five mga tropa, ito pa. Magkano? two to seven, two to seventeen. Yun, dito naman tayo sa size six. Yun oh, eighty percent off. Yun lang, maliit na size nito mga tropa, pang bata. Ito, tingnan natin yung ano to. Mga presyo dito, mga Adidas, yan oh, medyo mahal pa nga to, three thousand. Size six, eighty percent off. Wow. Kaso medyo ma malit mga tropa, size six. Tingnan, tingnan natin to, four thousand five hundred fifty-seven. Ito, Under Armour na pang babae, size six, uh, size six. Magkano? Ito, one, one three eighteen lang mga tropa oh. Pang regalo nyo sa anak nyo, size six, eighty percent off. Ito, two three five. Ayan mga tropa, yung mga sapatos dito na, ayan oh, size six oh. Ito pinakamamura mga tropa, nine hundred fifty-five lang oh. Under Armour oh. Wow, ito mura pala, nine hundred lang oh. eighty percent off.
Ganda yung mga sapatos dito mga tropa. eighty percent off. Size six. Ayan, tingnan natin to. Magkano? two one. two one eighty. Ayan, tingnan natin dito ito. Nike, Nike Air Max mga tropa. Oh. three two ninety-seven. Tapos ito, you know, Under Armour size six. Oh. Daming pipilian dito mga pangregalo sa mga anak ng mga tropa. Under Armour, Adidas, Reebok, two five. Ayan. Ito, Nike, oh. Size six, oh. one six forty-seven lang. Sa ito, Adidas Stuntman mga tropa, oh. Magkano presyo nito? three two. Ito Under Armour, Under Under Adidas pala. two five eighty. Yun, dito na tayo sa size twelve mga tropa. Yan oh. seventy percent off. Ayan mga tropang size twelve. Ito pa hininintay nyo mga size twelve yan oh. O magkano lang tropa to? Tingnan natin maigi. Yun, one four forty-seven fifty lang tropa to. Size twelve, seventy percent off. Nike na pang ra, pang running, pang forma pala. Ito Reebok, mag, magkano lang itong Reebok? Oh, one one, one one eighty. Size ten, ah, size twelve pala, sorry. Ito pa, one two na lang mga tropa, mga sapatos dito. Puma, size twelve, seventy percent off. Tingnan natin presyo. Yun, one thousand twenty lang mga tropa, oh. O, di ba? Meron ka ng pang running shoes, pang forma. Ayan to, two seven forty-seven. Adidas. Ito, tingnan natin yung Nike nito, pang forma Nike na tropa, size seven, oh. Ito, tingnan natin presyo kung magkano to. Yun, two three forty-seven fifty ka tropa, oh. Nike, oh. Pang forma. Grabe mga tropang mga sapatos dito. Original na, nakasale pa, mura pa. Ito, mga pang basketball nyo, oh. Adidas, oh. two nine twenty. Yan mga tropa, yung mga sapatos dito. seventy percent off, size twelve. Ayan, two six na lang to mga tropa. May mga Adidas na mahilig niya sa basketball, oh. Wow. seventy percent off, size twelve, two nine twenty na lang, oh. Kayang-kaya niyo mga tropa to. Pang bas, pang ano na to, pang basketball. Ayan, oh. two one. Daming Adidas dito mga tropa. Ito pang basketball. Ito, Puma, oh. Wow. Magkano presyo? Tingnan natin. Yun, oh, two thousand na lang. two thousand, oh, one eight. Adidas, oh. Yan, tingnan natin presyo.
Tingnan natin ito, one three na lang mga tropa, one three fifty oh. Yun, dito naman tayo sa size eight mga tropa, sixty percent off. Ayan, tingnan natin mga sapatos dito. Ito yung size natin, size eight point five or size eight. Ayan oh. Magkano yung Puma nito? one seven seventy lang mga tropa. Ang ganda ng Puma nito, pang forma oh. Yun, size, size eight mga tropa oh. Ito pa, one seven seventy Puma. Wow, ganda ng mga Puma dito, pang forma. Ito Adidas oh. Agamoso style mga tropa oh. Magkano ang presyo, tingnan natin. Oh, hindi siya ano, hindi siya naka ayan, sixty percent off, ano. Tingnan natin to, yung isa. Yun, one four ninety-eight fifty mga tropa oh. Kanana pa tayo matripan yung mga sapatos dito mga tropa. Puntahan nyo na dito sa Cherry Downtown. Dating Cherry Antipolo, ngayon Cherry Center Downtown. Ito one three ninety na tropa, Reebok. Ayan, ito tingnan natin yung Nike nito. Yun, two four forty-seven point fifty mga tropa. Size eight. Ay, nahanap pa tayo. Uh, magustuhan yung mga sapatos dito. Pang forma, pang arabas, pang ano to, pang basketball. Ito, two two ninety-seven oh. Ayan. Ito, ang ganda nito. Nike S B mga tropa. two two three forty-seven fifty, size eight. Naka sixty percent off. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Ikot tayo mga katropa. Samahan nyo ako sa aking vlog na original shoes. Ayan po, one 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 seven one one one. Ayan, lumalabo ni mata ni BimboyVlog ah. Ayan, three two ninety-seven. Ito, Under Armour oh. Ganda ng color nito, neon green mga tropa oh. three five ninety-eight. Ayan, meron kang Under Armour. Wow, hanap pa tayo mga tropa. Ito pa. Magkano ang presyo nito? two six thirty-seven. Size eight. Naka sixty percent off ang mga sapatos dito mga tropa. Ito, tingnan natin to. Yung Puma. Puma ba to? Reebok mga tropa. Magkano presyo, tingnan natin. Yun, medyo mahal mga tropa. three two seventy. Ayan, tingnan natin. Ito pa oh. Reebok oh. Yun, one three nine seven point fifty mga tropa. Size eight. Ito pa oh pa. one six ninety-seven. Ito, ang ganda nito. Kaso medyo mabigat lang mga tropa. Yan, tingnan natin mga sapatos dito. Ito ano to? Yun, one five. Yung ibang sapatos yun ah. Ito pa mga tropa. one seven nine seven. Reebok. Size eight. Ito pa ang Reebok na to. Ganda ng color nito, pang forma oh.
Yun, one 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 fifty-nine mga tropa to. Ito pa oh. Reebok oh. Magkano ang presyo? two one fifty-seven.